Nagkakaroon po talaga ng aksidente na hindi natin inaasahan. Ginawan po ako ng kwarto dito sa baba gamit po yung karton na malalaki. So matibay po yung karton na yan na hiningi po namin sa kapitbahay na gumagawa ng, may company sila ng construction. So sayang yung karton kaya hiningi namin. Tapos ginawa na lang po ako ng kwarto dito sa baba para hindi na po ako umakyat ulit dahil ayan ang nangyari sa akin. Hindi po ako makatayo, hindi po ako makagalaw, hirap na hirap po ako dahil namaga po yung sa may bandang puwetan ko at yung tuhod ko yung malalang natama. Ayan, so natapos nang ginawa yung kwarto kaya inilipat na po ako dyan. Grabe yung sigaw ko, guys, kasi hindi ko matupi yung paa ko, kailangan nakaganyan lang. Pag pinilit siyang itupi na parang paupo, sobrang sakit, parang mapuputol yung mga ugat-ugat ko sa loob, as in, kasi nabugbog po yung tuhod ko, yun po yung napuruhan kasi yung pagkahulog ko sa hagdan ay parang napaluhod po ako sabay upo. Kaya pati yung puwet ko namaga din siya, pero yung tuhod ko talaga yung sobrang sakit. Actually, dalawa, pero yung kaliwa kong paa, masakit siya pero hindi siya, nagagalaw ko siya. Hindi siya katulad dito sa left na talagang namaga siya ng namaga. Pagkahulog ko sa hagdan, nag-ano agad siya, naglobo, lumaki agad siya, kaya hindi ko siya namagalaw. So, sumigaw agad ako, umiyak nang umiyak kasi para pakiramdam ko nung nahulog ako ay para akong mawawala ng malay. Biglang sumakit yung dibdib ko, tapos iyak na lang ako ng iyak. So, ayan, at least medyo po komportable na yung higa ko kasi nasa higaan na ako kasi nung mga ilang araw nakita nyo naman nasa sopa lang ako kasi hindi na nga magalaw yung paa ko. At ayan, kakain na po ako ng tanghalian at may nang ibang nagbigay na kapitbahay na mabait ng ulam, kaya binigyan na rin ako ni mama ng pagkain. Ano po yung ulam ko, ano? Kung sa probinsya tawagin ay tambo. Kung dito naman po sa Maynila ay labong na may halong, may sahog na shrimp at may Gulay-gulay. So, ayan, ang sarap. Kaya maraming maraming salamat po sa aming kapitbahay na si Ate Ros nagbigay ng ulam. Yan, napakabait po ng aming mga neighbors dahil palagi po nilang inaalala na bigyan ako, isama ako pag namimila sila. Kung binibigyan nila ako guys, sobrang bait. Kami lang ata yung street dito na napakabait ng mga kapitbahay at alert sila kung ano yung mga nangyayari sa mga kapitbahay nila. So, ayan. Kita nyo yung damit ko, lumilipad-lipad dahil sobrang init po talaga ngayon. So, init na init na nga po ako kasi nagdadialysis ako. Iba po yung init ng katawan ng mga nagdadialysis. Diba po mga kawaryos? Kaway-kaway naman dyan. Ayan, kumain ako. Lalo po akong nahirapan ngayon dahil nahulog ako. Lalong nadagdagan yung ano ko, yung pasanin, as in, sabi ko, nag-iingat naman po ako mga kawarriors pag umaakyat ako. Pero, minsan talaga kahit anong gawing ingat natin, hindi natin maiwasan na magkaroon ng aksidente na, ayun, hindi natin maasahan. <laughs> Kaya, inuubos ko lang po yung pagkain ko para lumakas-lakas tayo. Hindi pwedeng hindi ako kakain. Actually, nilalagnat po ako niyan. Pinipilit ko talagang kumain para magkaroon ako ng lakas kasi di ba nga, napilayan na nga tayo, maga pa yung ano, tapos di pa tayo kakain, di lalong manghihina. Kaya kailangan kong kumain ng kumain. Tapos ayan, iniinom ko nga pala guys, ano yan, Pocari Sweat. Kaysa naman mag soft drinks ako, di ba? Nakakatulong din naman yung Pocari Sweat. Maganda po yan. Basahin niyo po yung ano niya. Kaya, yan po yung binibili ko minsan. Pero, minsan, pag nasa dialysis ako, bumibili ako ng soft drinks, yung baon ko. Kasi pag palagi rin naman akong umiinom ng soft drinks, na sinisikmura naman po ako. Kaya, ayan, yan na lang po yung iniinom ko. Tapos, maligamgam yung iniinom kong water pag iinom ako minsan ng gamot para mabilis po siyang matunaw. Kaya, ayan, ang ganda ng aking, ano, di ba? Ang ganda ng aking wall. Parang ang kinis-kinis. Kasi cartoon po yan. Tapos parang puti-puti ko dyan. Tingnan mo, oh. Oh. Yung kilikili ko, huwag niyo nang tingnan. Alam ko, maitim yan. <laughs> Hindi ko na po kasi naaalagaan yung katawan ko. Siyempre, nahihirapan din po akong maligo kasi kailangan ko magmadaling maligo, magbuhos kasi may IG po ako sa leeg. So, na isang araw nga, nag-chill ako dahil nabasa po yan. Hindi ko alam na may butas. Tapos hapon po ako nagpalit ng gasa, ng nilinis. Doon ko napansin na ay basa pala. Akala ko pawis lang kaya nag-chill ako. Buti hindi ako nag-chill ng sobra dun habang nakasalang ng pauwi.
Upo lang, upo.
Bakit ka nahulog?
Upo lang, upo, upo.
Ay, parang nagpasa ito.
Oh, no, no, no.
Kate, no.
Cassandra? Yung damit mo dito, ito.